L T O, waive muna ang multa o walang penalty kapag ikaw ay magpaparehistro, late renewal o traffic violation. Kayo ba ay nakaschedule na mag-renew ng license o magpa-register ng sasakyan sa L T O at hindi nyo magawa dahil sa baha? Kung oo, kasali ka dito at alamin mo ang alternatibong paraan para maiayos ang mga ito. Nailathala na rin ito sa pahayagan ng Philstar Global ang tungkol sa L T O waives fines for late registrations at license renewal. Bago lang yan, ito lang yung July thirty. Kung matatandaan nyo na may tatlong bagyo na sunod-sunod na tumama sa ating bansa at halos lahat ng region ay lubog sa baha. Napakahirap para sa isang motorista, lalo na ang mga T N V S riders natin dyan. Ano? Shout out tayo sa lahat ng T N V S riders na ito lang ang kanilang pinagkakabuhayan pagtapos malubog sa baha ang mga sasakyan nila. Paniguro yan, gastos na naman ito at may papalitan na silang mga pyesa o car parts man o motorcycle parts at papagawa muna bago pumunta sa L T O. Napakahirap niyan, di ba? So okay lang sana kung mura lang ang pyesa at nasira, eh paano naman kung ang buong makina ang nalubog sa baha? So paano ka makapagpaparenew ng registration? Paano ka pupunta sa L T O? Ang hirap, di ba? So para makatulong na rin kami sa inyo at may pandagdag sa gastusin, may video na rin tayo tungkol sa mga regions na po pwede mag-file ng calamity loan sa S S S. So panoorin nyo lang at para makadagdag sa inyong budget. Ayon sa memorandum ng L T O na pirmado na ng L T O chief at binigyan ng fifteen days ang mga motorista para masettle ang mga traffic apprehensions mula noong July twenty-one hanggang twenty-five. Ang L T O o Land Transportation Office ay nagbigay ng konsiderasyon, ayan, maganda yan, ano, sa mga number one, traffic violations, number two, late vehicle registration, at number three, driver's license renewal. Dahil sa widespread na baha na inabot ng buong Pilipinas, buong Pilipinas yan, di ba? Tatlong sunod-sunod na bagyo ang, ang naranasan natin dito. So binigyan ng L T O at nagbigay sila ng konsiderasyon para sa mga kababayan natin motorista na nalubog sa baha. Sa lahat ng areas na affected ng malawakang baha na dulot ng sunod-sunod na bagyo sa mga calamity area, so inextend na ito para ma-maximize ang assistance sa mga affected na motorista. So tandaan nyo to, ang huling araw ng settlement ng fines sa nasabing apprehension ay walang penalty hanggang August eight. Okay, tandaan nyo mabuti, hanggang August eight. Kung ang validity ng registration ng sasakyan at driver's license renewal ay nakaschedule ng July twenty-one to twenty-five, ito ay extended na hanggang August eight.
Ang mga penalties ay mababaliwala para sa mga motor vehicle, kasama mga motorsiklo dyan, ano, na nabili. Ito naman yung mga new purchase na nabili mula noong July twenty-one at twenty-five. O ibig sabihin mula noong July twenty-one hanggang twenty-five at hindi na irehistro sa mga araw na yan. Kasali rin po sila rito. Ayon pa sa L T O, ang pagbibilang ng araw ay base sa sales invoice, dun sa resibo, no? Para sa mga vehicles na nabili between July twenty-one at twenty-five ay magsisimula din sa August eight para maiwasan ang penalty sa late registration ng mga bagong sasakyan na nabili nyo. So, kung kailangan nyo pa ng tulong at meron kayong gustong idulog sa L T O, meron din silang hotline number dyan at meron din silang email address. Okay, pwede nyo silang tawagan anytime. So, summary tayo. Lahat ng sasakyan, mapakotse man o motorsiklo, ay hindi na mapapatawan ng penalty na naka-schedule ng renewal, registration at driver's license mula noong July twenty-one to twenty-five na pwede mag-extend hanggang August eight. So, maximum hanggang August eight. So, sana nakatulong muli kami sa inyo at huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.